During my high school days, college days, talagang sobrang ang dami kong pimples. Ang dami talaga, konting ano lang, puyat, talagang may tutubuan na talaga akong tigyawat, ma-expose ako sa araw, yan, tapos ma-stress. Dati, mataba rin ako sa mga nakakilala sa akin nung ayan, elementary, high school, college days. So, galing ako sa mataba. Alam na natin, pag mataba sa school, laging binubuli, di ba? So, parang I took it as a challenge na kailangan ko pumayat. Nag-workout na ako dati, pero hindi ganun kabilis yung result. Lahat na trinay ko, lahat ng facial wash, lahat na, pati yung yelo nga, pinanghihilamos ko na minsan para mag-close yung pores. Pero walang effect, wala talagang effect. At first, I try yung Kojic. Kasi sabi nga yung Kojic, para yun sa mga oily ang skin, sa maraming pimple. So, trinay ko siya, naghilamos ako. Nakakatuwa kasi effect niya para talagang diamond peel. 3 days lang, makikita mo, tuyo na yung pimple, gagaling na. Tapos, nung lumabas yung new product line, which is yung Lopolant, yun, sinubukan ko. Yung pinaka-favorite ko yung facial foam. Kasi hindi siya mahapdi. So, tapos mild lang siya, and then yung protection sa sun, meron na rin, yung BB cream. Maganda, maganda sa face. Minsan nga, natuwa ako kasi hindi naman ako Koreano. Napagkakamalan ng Koreano dahil sa skin ko. Minsan napagkakamalan din akong Japanese dahil sa skin ko. So, kasi nga, di ba, sila yung mga Asian na magaganda talaga yung skin. So, yun yung pinaka-turning point ng paggamit ko ng product hanggang sinubukan ko na bawat isa. Sinubukan ko yung Performax, saka yung Spirulina. Nag-workout ako na palabas ko hanggang 4 pack lang. Yun na yung sagad. Pero nung ginamit ko talaga yung products ng Royale, napakabilis. Every morning, every night, mag-iinom ako ng Performax. Nakuha ko yung 6 pack ko. Tapos yung waistline ko, hindi talaga siya bumababa ng 30. Hanggang 30 lang talaga. From 30, naging 28 na lang siya ngayon. Sa Performax naman, iniisip ng iba, para lang yun sa may partner. Okay? Actually, hindi. Kasi yung Performax, ine-enhance niya yung hormone ng pagkalalaki. Kasi kagaya natin, as we age, mga lalaki, yung testosterone production is bumababa. Okay? So, pag bumababa dyan, yan na yung medyo nahihirapan mo labanan yung stress sa pang-araw-araw. So, one time, isa sa mga experiences ko, kasi nga, madalas ako nag-workout, yung overfatigue. Pag overfatigue ka kasi, ang hirap matulog. Parang sobrang stress na stress ka. When I used to take Performax, yung tulog ko, 8 hours talaga.
Hindi siya putol. Tapos kapag natulog ka, may mga times eh, ewan ko kung na-experience nyo, yung pag natulog ka, pag gising mo parang pagod na pagod ka, may mga ganong time eh. Yun yung fatigue eh. So, natulog ka na, pag gising mo parang hindi ka nakapahinga. Pero sa Performax, kahit konti lang yung tulog mo, pero nag-take ka nun, sobrang, sobrang sarap ng gising mo, sobrang sarap ng pakiramdam. And syempre, yung tinatawag na muscle recovery. Sa pag nag-workout ka, kaya ka nga nag-workout kasi gusto mo punitin yung muscle mo para mag-repair ulit. Diba? Yung muscle recovery sa Performax, napakabilis. Kung dati, every 2 days ako nag-workout, ngayon, every other day. So, ang muscle recovery ko, isang araw lang. Kasi kinabukasan, workout ulit. So, napakabilis. Mararamdaman mo talaga yung workout mo, parang bitin ka, yung resting time mo. Pag sinasabing resting time mo, pagbuhat mo, yung pahinga mo, 10 seconds na lang. Ang pahinga ko, 10 seconds na lang. Buhat ulit, saka sunod-sunod. So, lumalakas talaga. Lumalakas yung heart, yung endurance mo, pati yung muscle development, mas mabilis. Marirecommend ko yung Performax para sa mga active, sa mga athletes, sa mga bodybuilders, sa mga nag-workout. Napakaganda ng Performax, sobra. Napakaganda kasi pag ko-combine-combine mo yung mga product. Halimbawa ako, kino-combine ko yung Performax, combine ko yung Spirulina. Bakit naman Spirulina? Kasi ang Spirulina, napakataas ng protein yan. Again, it helps sa pag-build ng muscle. Tapos syempre, para mas mabilis ma-flat yung abs mo, mag-fiber rich ka. Yung fiber rich, ang ginagawa niya, kini-cleanse niya yung colon mo. So okay lang, train hard, kain ka ng todo, pero dapat may cleansing para hindi bulky yung tiyan. Sa'yo pa lang, kahit hindi ka na magsalita, ito ginagamit mo, hindi na nilang tatanong sa'yo kung effective, kasi effective talaga.